Marami ang nagme-message sa atin na gusto daw nilang bumili ng biik. Minsan yung iba, hindi ko na nare-replyan pero nanonotice ko po kayo, mga ka-farmers. Nais ko lang hong sabihin sa inyo ang dahilan at sana ay hindi ho kayo nagtatampo, mga ka-farmers. Sa panahon po kasi ngayon ay sobrang gipit po or kumbaga kulang po ang supply ng biik. Kulang na kulang po talaga, mga ka-farmers, kasi dito ho sa amin, ang dami pong naghahanap ng biik. So halos araw-araw may dumadaan ho dito sa bahay, naghahanap po at gustong bumili ng biik. Pero alam nyo po, dahil medyo okay na po ang panahon dito sa lugar namin at wala na hong napabalitang nagkakasakit ho na baboy, yung iba ay nagsisimula na pong mag-alaga ulit. So bumibili po ng mga biik dito sa amin. So kami naman ay hindi makakatanggi, lalong-lalo na po doon sa gustong bumili po ng inahinin at saka barakuhin para ho sila ay makapagsimula ulit sa pag-aalaga. Kami naman ho, dahil gusto naming makatulong at kinakaawaan po tayo ng Maykapal, hindi ho natamaan yung ating mga alaga. So pinagbigyan po namin, mga ka-farmers, nang sa ganung paraan ay makakatulong po tayo sa iba. Pero dahil ilan lang po yung inahin natin, syempre hindi po natin mapagbigyan lahat. So sa ngayon po, marami pa rin po ang nag-aabang kung kailan po tayo muli magwawalay ng biik. Kasi every time po na magwawalay po kami, mga ka-farmers, ay ubos po lahat ng babae na biik. Minsan may matira pero yung 13 pababa lamang po ang dede, mga ka-farmers. Yung 14 pataas naman ay binibili po nila para gawin pong inahin. So, ang nangyari po, mga ka-farmers, yung inaalagaan po namin dito ay halos puro lalaki na lang po, mga ka-farmers. Gawa ng hindi po tayo makakatanggi doon sa gustong pong magsimula ulit sa pag-aalaga. So, ngayon po, mga ka-farmers, ipapakita ko po sa inyo ang aming fattening area. So, makikita nyo po dito ang dahilan kung bakit hindi po kami nagbebenta ng maraming biik at tanging inahinin at barakuhin lamang po ang aming ibinibenta, mga ka-farmers. So ito po yung ating fattening area ay halos wala na pong laman, mga ka-farmers. So dito ho sana ay kasya po dito ang 20 heads. Pero itong napasok ho natin ay 9 heads lamang po, mga ka-farmers. At dito naman sa kabila, itong kulungan na ito ay kasya po dito ang 30 heads po, mga ka-farmers. Pero itong naipasok po natin ngayon ay nasa 15 heads lamang. So puro po ito lalaki na biik, mga ka-farmers. Ayan, tingnan nyo. So wala na pong babae dito dahil 14 po yung kanilang dede. So binili po lahat para gawing inahin, mga ka-farmers.
At dito naman ho, ayan, tingnan nyo. So wala pong kalaman-laman, mga ka-farmers. Kaya nga hindi po kami nagbebenta ng biik sa ngayon, lalo na po't bultuhan, mga ka-farmers, dahil tingnan nyo po itong aming mga kulungan, halos wala na pong laman. So ang pakiusap ko po doon sa mga gustong bumili, sana po ay wag po kayong magtampo, lalong-lalo na po doon sa mga followers natin. So sana po ay maiintindihan nyo po, mga ka-farmers, dahil sa ngayon po ay sobrang nagkulang po sa supply ng biik, lalong-lalo na po dito sa lugar namin. Halos araw-araw po may naghahanap ng biik, mga ka-farmers. So doon po sa mga nagme-message sa akin na gusto nilang bumili ng biik, so sana po ay mapanood ninyo ang video na ito nang sa ganun ay maunawaan nyo po, mga ka-farmers.